Fish on mga master. Fish on. Ay, tumama sa ano.
Dito ka.
Lang, labo pala yung camera. Yan oh. Tamaan niya ng oil, laki.
Ah, maliit. Malaki yung huli ko kahapon. Wala pa isang kilo yan.
Whoop.
Sarap. Adobo.
Dire, oxy lang.
Nadagdagan pampabigat. Nadagdagan pa.
Mabigat sa ano? Plastic. Woo! Panalo.
Ang galing!
Ah. Yun oh.
Buntis.
<laughs>
Buntis.
Oh, dali, vlogger, oh!
Ay, tanggal na. Buti na lang.
Buntis yung nahuli mo. Ang laki ng tiyan.
Ayos.
Ay, siya, pasusukahin lang yan.
Ah, pasukain lang oh. <laughs>
Babad nyo sa tubig. Babad nyo po sa tubig.
Fish on mga master.
Laki, oh.
<laughs> May 1 kilo to. <laughs> 1 kilo.
Hindi yan taba. Aligi yan.
Hindi, malaki na yan.
<laughs>
Sarap-sarap yan. Marami dyan, marami dyan.
Yo. <laughs>
Si Kuya, may ulam na.
Yo, good morning mga master. Alam na this. <laughs> Woo! Hito is real. <laughs> Nakachamba tayo. So, kanina-kanina pa ako dito eh. Ah, natsambahan yung unang hagis ko, sa akin humablot, pero humablot na to una doon kay Manong kanina. Tapos sa akin lang tsumempo. Kasi nakita ko na yung siyab niya doon pala sa malayo eh. Maagang boundary. Pasukain lang natin. Tapos dadalhin ko sa mga tropa. So ayun mga master, no. <laughs> Para ako nahuli hito. Hindi ako nakapag ano pa kanina eh. Hindi pa ako nakapag-intro eh. Maghagis sa paghagis ko kumagat eh. Pero yun nga, wala rin akong balak sanang gawin ng video to. Pero sige, gawa na lang din natin.
So, this spot was located here at the Napindan C6, yung bagong kalsadang gawa dito. Creek din to eh. Eh pag gantong maulan, lumalabas talaga yung hito, di ba? Naging aggressive yung hito, dalag, mga ganun no. Bala ko dun sa may Santa Ana, pag ganito kasi umuulan, the best dun kahit magpain kayo ng bulate, kakagat dun yung dalag. So tingnan natin kung makakahuli pa. <laughs> Yan, maagang boundary naman, no. Alagaan ko to. Kasi mangingitlog daw to eh. Yan. Oo.
Dadami yan.
May cooler kasi dun sa labas nung inuupahan namin. Laking cooler eh, hindi naman ginagamit. So, tatakpan ko na lang ng plywood. Ayan, tapos paparamihin. Tignan natin kung manganganak. Para ma-postpone natin.
Kaso nga lang, pinapalat-palat.
Tapos re-release din natin dito rin sa spot na to. Yung green na yan mga master, hindi yan yung tubig. Ayun yung maliliit na water lily na nagtumpukan. So ayan mga master, lumipat ako ng spot. Uy! Wala na itali. Sorry, sorry. Uy! Doon po ito sa unahan eh. Hindi, doon po ito sa unahan.
Ang taba ay tali mo, baka mamay sayang.
Oo. Oo. Ayan, so lumipat na ako ng spot. So try ko lang dito. Nawala kasi yung napansin ko lang sa hito, no. Ang hito pagka-agresibo gutom, nagpapakita siya ng galaw sa tubig. Ngayon, alam ko na kung paano yung style ng hito sa mga gantong stagnant na tubig na mababaw. So, napansin ko lang kanina. Kita-kita yung galaw ng isda pag yung ganto ang type ng tubig. Stagnant, mababaw. Yan. So, sana dito makatama tayo. Kasi dito nakatama si Master Winchester. Dito siya nakahuli ng halos malaking hito na 2 kilo. Dito niya nahuli, dyan lang sa spot na to. Nung may damo pa dyan noon. Eh, kini-clearing kasi to ngayon. No? So, nililinis pala. Nililinis yung buong area na to. Try ko muna dito. Eh, kung madadagdagan pa pala rin, diba? Pasukahin ko to eh. Ah, pasukahin, sorry. Paanoin ko to, paiitlogin. Pakakawalan ko dun sa may harapan ng balon ng inuupahan namin. O kaya dun may cooler na pula, baka dun ko siya alagaan. Tapos, pagka medyo nainip ako <laughs> sa pangingitlog niya, marami, may mga change of plans, di ba? So, may naisip na rin ako na pagka nagtagal siyang mangitlog, bala ko eh, pasukain, dalhin sa tropa. So, alam na this.
Oo nga pala, nakalimutan ko sa inyo yung ipakilala, no? Kaya kung bakit parang andali ko lang nahatak nung isda, no? 6,500 series ang ginamit kong gear. Ayan, so pinangalanan ko na lang din tong Cobra. Ang gear kasi Chinese yung pangalan eh. Yan. So gumamit din ako ng Cobra 2.40 meter. Yan. So yun yung length niya. 2 sections, so 2 piece. And medium heavy to. Medium heavy to mga master. Kaya mani-mani lang talaga sa kanya yung hito. Itong hito na to, nasa timbang ng 1 kilo. Ayan. 1 kilo na rin to. Ay, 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 ay. Yan, so ayan mga master, nag-decide na ako na uwi na ako. May pasok pa ako. May trabaho pa ako ng 11 a.m. It was already 10:32 a.m. Ayan, so papasok pa ako ng trabaho. And this will be a very, very short video na i-upload ko sa YouTube, no? Saglitang kas lang din to. Medyo chinachumamba lang. Nakakachamba lang na nakahuli. Ayan. So, uwi na. And fish on. Nagmamadali din ako umuwi kasi bubuhayin ko tong isda. So, pag nainip ako na mangitlog, <laughs> pasukahin na lang natin and dali na sa tropa. Thank you sa mga bagong subscriber, sa mga bagong manonood, sa mga bago nating tropa, no? Thank you sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you. Tsaka na yung shoutout. <laughs> Wala na rin time. Papasok na ako ng trabaho. Yan. Thank you. Tayo-tayo pa rin sana magkakasama at sana madagdagan pa. Caloy's Expedition and Exploration po. Thank you. Yung bago matapos yung araw, Master. <laughs> Napadaan si Master Winchester.
Hi. Good morning, good morning mga ka-frog and fish.
Ayan.
Carlo, <laughs> shoutout si Carlo. <laughs> Huling-huli, nagfi-fishing oh.
Ayan. <laughs> Naabutan niya ako dito. Napadaan siya. Mamamalengke ka, Master, no?
May nagkwento, may malaki raw nakahuli. Sabi ko, mukhang tropa ko yung namimingwit na yun ah.
<laughs>
<laughs> Kaya dinaanan natin. Kaya maganda yung spot niya oh.
Ayan.
Ayan.
Oxy dito mga master, free fishing spot talaga to. Ayan, so thank you, thank you, Master.
<laughs> Hello.
Shoutout kay Master Win, tsaka shoutout kay Master Philip.
Oo.
Nasa fish pond pa lang sila ngayon.
Oo nga, nasa fish pond sila.
Yeah. <laughs>
Nag-ulan eh.
Jackpot. Ayan. Thank you ah. Thank you, thank you.